Hindi.
Yan, nandito kami Minalochan.
Ano, haluan na lang natin ng gulay yung spam natin.
Hindi siya maalat yan.
Kumuha sila ng ano, pamasko.
Pwede naman yun. Oo. Okra, tsaka ano, tsaka pechay.
Pamasko sa Makati.
Nasa bukan yun. May sabaw ko.
Saan tayo kakain? Doon sa market market?
Chef Bilaro.
Hmm.
May pang-almusal na tayo, mama.
Ganda ng mga bags.
Oo.
Ah.
Ligo yan, ah. Sa ano.
Hindi. Ganda. Ano? Si Mother.
Bigyan mo na ito ng...
Yan. Po kami dito.
Saan ba yung kinainan natin food hall?
Pagod na si Mother's.
May maganda t-shirt.
Yung isa t-shirt yung pinanloob niya. Yung isa naman blazer.
Hindi, blazer ang gusto ko niya. One four.
Ayun yung ibang kulay. Yun nga lang, mahal. Mahal. <laughs> Andito kami guys sa Uniqlo. Ang laki ng Uniqlo dito. Yun nga lang ang mahal. Wala nga tig five hundred dito eh. Pinakamura seven hundred nine. Yung t-shirt, ang cute. Yan. Uniqlo yan sa baba. Ang laki niyan guys. Oh. Lumabas na kami, wala naman kami bilhin. Ang social naman ng mga shop dito eh. Ayan. <laughs> Ito puro mga ano, parang panlalaki. Tapos sa baba, Uniqlo. Ah, may Starbucks. Hmm, dito sa baba. Pero yung, yung kanina yatang mga t-shirt, Uniqlo din yun eh, no?
No, maganda yun nandun sa five.
Ang laki oh, lawak.
Five nine. Ipapasok mo na naman dun.
Ang lawak. Hmm. Yung ibang kulay.
Ito, yellow.
Meron pa nga iba, violet oh. Hmm. Pang kids nga lang yan. Ang ganda.
Ito, Teo, si Po! Ate, si Po! Ate! Hindi ako kumuha kutsara?
Ang daming gulay ah. Parang ano lang, dalawang kutsara <laughs> ng gulay.
Ah, walang kutsara?
Nahiya sa oo. Mga dalawang subo ang gulay.
Anuin mo to, te. Ganunin mo muna ng kamay mo.
Huwag ganun dito.
Kalima din. Hindi, Ro. Mukha kang payat.
Ah.
Harap ka, Ro.
Harap ka. Harap ka.
Pero lumit yung baywang mo, Ro.
Oo, okay lang.
Lumit yung baywang mo. Mukha kang payat.
Hindi, okay lang.
Oo. Tingnan mo.
Pala, te.
Hindi, doon sa likod.
Dito ka.
Dito, oh. Tingnan mo. Ang ganda nito, oh. Ah, meron din pala dito. Yan, yan. Ang cute. Ang cute.
Ito ba?
Yun nga, yun sa manikin.
Son? Ano sabi ng bakla?
Ewan ko.
Nagpapagura niya pa yung artwork. Tinatakpan din naman niya. Ayun na. Tinakpan din niya. No, wala din naman yung artwork.
Nasira din yung design.
Yung design. Kaya tagal-tagal.
Kasi dahil sa takip. Ayan, oh.
Di ba yung babae nagtatakip?
Ano naman naman? Ang cute niya. Kaya naman, dito ko.
Sa amin, kung ano mo.
Ang ganda nito, te. Bilhan mo ko nito.
Cute yun, oh.
Pero ito ng sikip.
Maganda yung puti.
Eh,
Yung sapatos. Sandals.
Maganda yung pink. Tingnan ko nga, te.
daw?
Ang ganda ng bitones niya, te. Type ko.
Tangay maganda yung kulay.
Ito, Ro. Cute din to, oh.
Mm.
May red.
Ay, ate.
Eh.
Pero ang ganda nito. Ang ganda kulay.
Nakakaitim.
Ayun na, maganda.
Maganda ba yan?
Alam mo, hindi ko pa nagagamit yung benta ko na lang kaya yun.
Cute siya.